Sa bawat pusong nagmahal, may kwentong hindi pinili ng tadhana pero pinili ng damdamin. Dito sa ating channel, bibigyang buhay natin ang mga bawal pero tapat na pag-ibig. Filipino Romance, at ito ang mundo ng mga lihim na pagmamahalan, tapat na damdamin, at kwentong hindi mo malilimutan. Please mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel para sa iba't ibang kwento ng pag-ibig. Ilang buwan na ang lumipas mula nang muling ipaglaban ni Rafael si Clara. Tahimik ang kanilang relasyon, walang label, pero puno ng pag-uunawaan. Wala silang ipinangakong panghabang buhay, pero araw-araw, pinipili nilang manatili. Pero hindi lahat masaya para sa kanila. Isang hapon, habang nasa sala si Clara, dumating ang kapatid niyang si Ate Lorna, may matalim na mata, at mas matalim pa ang dila. "Alam mo bang malaking kahihiyan ang ginagawa mo? Nakipagbalikan ka sa lalaking may anak, may ex-wife, may history ng pag-iwan." Tahimik si Clara. Tumingin sa kapatid. Pero bago pa siya makapagsalita, lumabas mula sa kusina si Rafael, hawak ang tray ng merienda. "Ako na po ang magsasabi, Ate Lorna," sabat niya, malumanay. "Hindi ako perpekto. Marami akong pagkukulang. Pero isang bagay lang ang kaya kong ipagmalaki, araw-araw, sinisikap kong maging karapat-dapat kay Clara." Tumahimik ang paligid. Pero hindi ang loob ni Clara. Sa kanyang dibdib, may pintig ng takot. Ngunit kasabay nito ang tibok ng isang damdaming matagal na niyang sinasandalan, pag-ibig na hindi perpekto, pero totoo. Kinagabihan, habang magkayakap sila ni Rafael, may isang tanong na bumigat sa hangin. "Handa ka pa bang ituloy ito?" tanong ni Clara. "Kahit ang dami nating kalaban." "Kung ikaw ang premyo, Clara, kahit buong mundo ang kalabanin ko, lalaban ako." Hindi na siya sumagot. Pero sa halik nilang dalawa, mahaba, tahimik, at puno ng pangako, naroon ang sagot. Lumipas ang panahon. Unti-unting tinanggap ng pamilya ni Clara si Rafael, hindi dahil nakumbinsi sila agad, kundi dahil napatunayan niyang hindi niya iiwan ang babaeng minsan na niyang sinaktan. Isang araw, naglatag ng simpleng dinner si Rafael. Walang bulaklak. Walang singsing. Pero may tanong. "Pwede na bang hindi tayo bawal ngayon? Pwede bang ako naman ang maging legal mong mahal?" Ngumiti si Clara. Napaluha. Walang salitang sapat para sa sagot niya, kundi isang i.